Chinese woman na tinubuan ng male reproductive organs, isa ng ganap na tatay. Isang babaeng factory worker sa China ang mayroong pambihirang kwento na nagsimula sa kakaibang pagbabago na naranasan niya sa kanyang katawan. At dahil dito, hindi lang siya basta-basta naging nanay, isa na rin siyang tatay. Alamin ang buong kwento. Sa Bishan District na matatagpuan sa Chongqing, China, isang singkwenta y nuwebe anyos na babae na kinilalang si Liu ang napaulat na nagdevelop ng male reproductive system sa murang edad. Pero bago ito mangyari, ikinasal muna si Liu sa isang lalaki na tinawag na Tang nung siya'y labing-walo anyos pa lamang at nagsilang ng isang batang lalaki. Ngunit hindi nagtagal ay napansin ni Liu ng hindi pangkaraniwang pagbabago sa kanyang katawan na malayong malayo sa nararanasan ng isang babaeng nagdalang tao. Si Liu kasi ay tinubuan ng balbas habang ang kanyang dibdib naman ay lumiit. At higit pa riyan, tinubuan din siya ng male reproductive organs. Dahil hindi kinaya ni Tang ang mga pagbabago na ito kay Liu, nakipaghiwalay siya at isinama ang kanilang anak. Nagpatuloy ang buhay ni Liu sa ibang bayan at namuhay bilang isang lalaki. Nagtrabaho siya sa isang shoe factory kung saan napamahal siya sa babaeng katrabaho na si Joe na siya namang naging pursigido na pakasalan siya sa kabila ng kanyang kondisyon. Ngunit hindi naging madali ang proseso nito dahil hindi legal ang same-sex marriage sa China. Lalo pa at kinikilala pa rin si Liu bilang isang babae sa kanyang I D. Kung kaya naman naisip ni Liu na pakiusapan ng ex-husband na si Tang na pakasalan si Zhu kapalit ng pangako na magbibigay siya ng dagdag tulong pinansyal sa pagpapalaki sa kanilang anak na siya namang sinang-ayunan ni Tang. Samantala, matapos ang lahat ng pinagdaanan ni Liu, nagbunga ang pagmamahalan nila ni Joe nang magdalang tao ito at nagsilang din ng isang baby boy. Ikaw, anong masasabi mo sa napaka-unpredictable na kwento na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.